Oh, tunnel ulit. Oh. Wala, basa na tayo, basa. Nandito na naman tayo! Table check. Ay, putang ina video. Mali. Ayan na siya! <laughs> Pabili tayo ng itlog. Tangin ng bagyo to. Yo, sound check, sound check mga rep ha. Good morning. Baguio slash Baguio ride tayo ngayon. It's been a while since our last ride. Punta muna natin si Eric tsaka si Buti. Nasa may seven eleven daw sila eh. Nagkakape yata. Andito ang mga kupal. Sound check, sound check. Let's go, let's go. Eric Puti kasama natin. Si Repa J B, kikitain na lang natin sa ano. Nakalimutan ko eh. Pulilan daw, pulilan. Sana all move it. <laughs> Ay, good morning na. Parang wala namang bagyo. <laughs> Bypass na tayo, bypass. Ah, pwede ba dito? Eh, may, nag may nagbe-vape dun oh, sa ano, nakita ko. Yes, sir! Alright, let's go, let's go.
Ride out sibakero gang. Ano, coffee break muna? <laughs> Nueva Ecija mga reps. Di pa tayo masyadong binabagyo dito. Gapan. Cabanatuan na tayo. Tangina, walang ulan oh. <laughs> Ay puta. Uh, hinto, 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 hinto. Alanganin na. Ayos dito ah. <laughs> May barikada eh oh. Ano ba to? Pwede ba tayo dito? Eh, dirat-ratin na yan. <laughs> Ayan na siya! <laughs> Ito na naman ang ulan. Change costume again. <laughs> Siguro ano na to, dire-diretso na ng kapote to. Papalapit na tayo eh, no? Papalapit na tayo sa Baguio eh. First stop natin, pigar-pigar. Di pa tayo kumakain eh. Ilang kilometers pa, Rick? twenty-six pa. Kain tayo mga repa.
Let's go boys, back to the ball game. Paspas means you boy. <laughs> Di yata tayo naririnig eh. May problema yung comms eh. Panay ang kalikot eh. <laughs> L U na tayo mga repa. thirty-seven kilometers mga reps. Di tayo nag-Canon, sarado daw eh. Ang dami na bumababa oh. Rotary International. Foodie boy. twenty-four kilometers mga repa. Malamig na, malamig na. Alright baby. Ayun na mga repa. I can see it. I can feel it. <laughs> Sana pagtaas ng Santa Ana, Baguio na eh, no? <laughs> The best ang klima. It's raining man. Puta, inaabot pa oh. Ay, lumalakas ang ulan. Time check, twelve thirty. Tuloy-tuloy na ang ulan dito mga repa. sixteen minutes, six kilometers. Flyover tayo ha, flyover. Puta, ang lakas na.
one, two, three, four, five. <laughs> May ano ako. Uy, uh, one, two, three, four, five. <laughs> Ano tayo? Dito tayo. Oy, eh, puta, ba't ganun? Kaliwa tayo. Pwede ba kumaliwa dito? Eh, yun, yun, yun. Dapat pala nandun ako sa left side. Eh, turista po, sorry. <laughs> Oh, restaurant na. Yung lateral, ayos ah. Malapit na. Four, four hundred meters. Wala, basa na tayo, basa. Madali na matuyo yan. Marami naman palang kainan. Wala lang yung tutuluyan. <laughs> Tangina. Diyan? Ayan oh. Ito L P G eh. Yo, yo, what's up? Lumabas tayo ng bahay natin mga repa. Mga malengke lang tayo, bili tayo ng mga supply.
Mabili te.
Yes sir! Nakabili na tayo ng pang food trip natin.
Oh yeah.
Sinigang. Dito naman pang ano, pang drinks.
Ilan? Mo, plataps.
Tsaka mga ano, mga dry goods. Tuyo, bili tayong tuyo. Ang sabi sa news, signal number four na daw dito eh, sa Baguio. Pero ganyan lang naman yung ulan. Parang halos ambon lang. Hindi pa naman tayo binabagyo talaga rito mga repa. Yes, sir! <laughs>
Hindi tayo ng mga tao, no? Puta mga abnormal, no? Beer pa inumin, lamig-lamig. <laughs>
Oh, attendance check. Attendance check.
Complete.
Stop recording. Stop recording. Ayaw mag-stop ang puta.
S-stop kasi. S-stop.
Table check.
Game on.
Still drinking ang sibakero gang mga repa. Ayan, dito luto tayo. Sinigang, mabilisan lang. Prinito ko muna ng bahagya yung mga liempo para mas masarap. Tapos nag-iwan ako ng ano, konting liempo pa, piprito natin yan para meron tayong prito.
Pork in three ways. In two ways pa lang yun. Ano yung pangatlo mo, Repa?
Time check, time check. Anong time check natin?
Ano oras na?
Oh, yun na,
one twenty-five mga repa.
one twenty-five. Brown out.
Lumagpas, lumagpas na yung mata ng bagyo.
Brown out dito sa Baguio.
Gago kanina yung mata ng bagyo. Wala talagang ano.
Pero may nagmi-midnight snack.
Walang ulan, walang ano.
<laughs>
Storm chaser.
Storm chaser sibakero is in Baguio mga repa.
Ang bagyo to eh.
Nakakatamad mag-vlog. Sobrang lamig. Wala kaming heater, naligo kami. Walang mainit na tubig. Lalanch na kami sa Good Days eh, kaso tingnan nyo naman yung paligid, oh. Good shit, man. Paano naman yan?
Tuloy-tuloy ang hangin, tuloy-tuloy ang ulan. Ah! Let's go, let's go, let's go, guys. Di kami makalabas, di kami makakain sa mga restaurant dito. Bibili nila kami ni Vince Boy ng mga pwede naming kainin, ulam. Diyan sa tindahan, sana bukas. Lakas eh. Ito sitwasyon sa Baguio ngayon mga repa. Meron tayong kanton, corned beef,
Sige, te, pwede na yan. Mm.
kape, tsaka Hokkaido mackerel.
Dalawa.
Masarap yan.
Dalawa.
Takbo tayong itlog dito sa kabilang tindahan. Naubusan dun eh. Putang ina. Ah! Lakas ng hangin mga reps. Ito. Ay po, may, may itlog po kayo? Pabili tayong itlog. Tangin ng bagyo to. Ay! Ride pa more! Ang saya-saya. <laughs> Ang saya-saya ng ride. <laughs>
Gilid ka rin.
Tingin na no, pag ganun-ganun na, seven hundred plus na no. Yung yellow, sampu yata isa niyan eh.
Yung corned beef ang mahal eh.
Mahal corned beef.
At least may dinner na tayo mamaya kung sakaling hindi tayo makalabas.
Oo. Sapat na sa atin yan. Amazing! Amazing ride mga repa. Buti yung mga motor namin di tumutumba.
Steady lang kayo dyan mga kabayo namin. Ah. To, goods ba sila? As. Woo! Oh boys, attack, attack. Lunch is ready. Corned beef, yung kaninang itlog na maalat, tsaka kamatis. Canton, and eggs tayo mga repa.
Let's go.
Let's go, let's go!
Ang dami sinirang kalsada, no? Ngayon.
Sa gilid.
Ibig sabihin, grabe yung tama doon eh, sa Dipaculao.
Yung buong Aurora.
Nasira mo, nasira, hindi, nasira mo yung ganong kalsada.
Buong Aurora, tapos, no? Ang ganda ng property niya eh. No? Bungad lang.
Puro tayo kwentuhan.
<laughs>
Hmm, ano? Bukas na isa. Buksan na yan! Wala tayong gagawin dito eh. Sayang yung kwento.
Putang ina. Sa tagal natin magkwento, hindi mauubos yan. Kwento muna tayo.
Tanginang ride to.
<laughs>
Kulong sa bahay.
Lumayo pa tayo.
Tangina, parang ano to, quarantine ride. Tangina.
Lumayo pa tayo eh. No? Taga S M D C na lang tayo eh.
Doon, doon may mga PlayStation pa, no?
Staycation. Staycation na lang sana tayo eh.
Tangina.
S M D C.
Maganda yung sa ano, seven eleven eh. Ay sa Alfamart eh. Kasi i-combo mo doon sa gamit ni Eric. Ang ina, kahit ganyan kalakas yun tayo na.
Mamaya na magkwento, yung beer mo na. <laughs> Ayan, tuloy-tuloy ka eh.
Ray, kunin mo na Ray! <laughs> Naka, nakatago kami sa ano yun.
Huwag na nga tayo minom.
Tang ina kasi buhay.
Kasi si Red.
Tatamad eh.
Huwag mo kunin, hindi ko, hindi ko kinukuha eh.
Ayan na, ayan na, putang ina. Ayan na, ayan na.
Ina niya eh.
Wala gago, wala namang mangyari. Dito, dito, pako na tayo rito.
Ayan na.
Kakain ba tayo? Oo, gagi, kakain tayo mamaya.
Di, labas tayo. Okay na.
O mamaya na yan!
O, kumain na tayo ngayon.
Tangina mo, kakakain na!
Ah, kaya na.
Para makapag-inom na kami, ganun din. <laughs> Panay ka-adjust eh.
In-advance ang puta para makainom na.
Pinag, pinagsabay na yung dalawa bigla mo.
Pinilit.
Yo, yo, nakalabas kami mga repa. Nandito kami sa ibaba, sa basement parking ng The Good Place. Kain tayo. Kulit nyo, ha? Ay, sa, hindi pa pala. Ay, anong floor ba yun?
Up, up po.
Second floor kami.
May second floor na ba tayo? Bukas na second floor? Wala pa tayong second floor po.
Dito lang ba?
First floor lang.
Ah, sige.
Ah, okay. Apat po.
Ay, hindi, meron din.
Kain, kain, kain tayo, kain. Good morning, Baguio. Wait, try tayo pa uwi na ito mga repa. Luto muna tayong breakfast. Fried rice, tas meron tayong ano, Hokkaido, mackerel.
Yung bakal. Yung pang-S S na bakal.
Andyan ah. Yo, yo, yo. Here we go again. Prep na tayo mga repa. Naliligo na yung mga sibakero pips natin and then sisibat na tayo. Medyo okay na yung klima dito. Puro hangin lamig na lang. Wala nang masyadong uh, ulan. So hopefully hanggang mamaya sa biyahe natin, hindi na tayo ulanin. Yo, yo, yo. It's a wrap, Baguio City. Uwi na po ang sibakero gang. Maaraw na sa Baguio, pwede na kayo mag-ride sa weekends. Let's go, sibakero gang. We're going home. Nauna na si Repa Beans. Nauna na.